Gusto niyo yung autograph? Isa pa, 1, 2, 3.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Smile! 1, 2, 3. Smile, mga kupal! Yan! Patayin niyo ako, mamimigay ako ng battle pass! Team up, mga kupal! Ay! Hindi ko alam! Magjajakal ako, papatayin ko lahat ng kalaban! Pag napatay niyo ako, mamimigay ako ng battle pass! Kunin niyo na kay Boss Mar Gaming!
Kinuha nila ng
Pag napatay niyo ako, tapos screenshot niyo, bibigyan ko kayo ng autograph!
Hindi na, down isa. Patayin niyo na lang, patayin niyo lang.
Enemy Our vehicle is about to
Ay, naku po.
Ayun, may kalaban ka dyan, may kalaban ka.
Ayun, may kalaban ka dyan.
Bet! Bet!
Ay! Ay!
Sakay! Sakay!
Mamamatay ka! Alis ka dyan! Sasabog tayo!
Si binabaril nga
O sige na! Lipat na! Lipat! Lipat!
Binabaril nga ni Betlog yung dalawa.
Lipat! <laughs> Nagulat ako sa'yo. Kinabahan ako sa'yo.
Munti ka nang sumabog, pre.
Dog tags have been scanned successfully.
Baka nagpakamatay dun.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Kinabahan ako.
Alang niya.
Ay, bag pa yung jackal.
Hindi.
Hmm.
Ay, oo pala, oo.
<laughs> Sinagasaan ng jackal ang pusa.
Sorry. Bastos. Bastos.
Uy.
Nabomba ako, nabomba.
Kaya ba yan?
Kaya ba yan? Kaya?
Get the dog tags.
Siyempre.
Okay. Kaso sumabit ata.
Umabot na konti.
Okay. Ako nakuha kay, ano, kay Light.
Ay, hindi pala ako naka-repeater.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Hindi tutubo yun. Ala, namatay si ano.
Punta ka kay Chow.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Nasaan? Nasaan banda? Hindi ko makita pa eh.
Kay Chow, kay Chow.
Hindi nakikita ko dito.
Baka sumabog ka, ah.
Kaya nga eh, kasi hindi ko makita yung kalaban.
Sabi.
Ay, gagi!
Ah, kaba, ayun.
Wala pala akong buhay. Namatay. Ay!
Don't give up. You can still return to the
Sinabuhay ako.
Ay, kaibigan!
battle.
<laughs> Sakto.
Teka, kunin ko lang yung
Hindi
Sakto, sakto.
jackal.
pala ako naka-repeater. Hoy, pare! Hoy! Tropa! Pwede mo ba ako trash talkin?
Airdrop has been delivered.
Yung pinakamalutong.
Ay, boss.
Hoy!
Parang yung ano to ah. Parang napanood ko na ata to sa ano, boss ah.
Napanood mo na ba ako?
May nagjajakal.
Ah! <laughs> Kilala mo ba ako?
Napanood na kita, boss ah.
Pwede ba tayo mag-selfie?
Kilala yata kita, boss ah.
Kilala mo ba ako?
Kilala yata kita, boss ah. Ano?
<laughs> Hindi ako yun.
Yung palagi magjajakal, boss na ng ano, anong itsura ng ano yan.
<laughs> Hindi ako yun. Kolorum lang ako. Ako yung kolorum na VetlogTV. Kolorum lang ako.
Parang yung street, yung
Hindi ako yung legit.
boss eh.
Hindi ako legit na VetlogTV. Kolorum lang ako. Ako si VetlogTV underscore TV.
Yan yung original yung nakajakal. Oy, pare koy! Oy, pare koy! Pare koy! Oy! Oy! Patay siya.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Oy, pare koy! Akin yung loots mo, pare koy! Salamat sa loot mo, pare koy! Oy, akin na lang to ah. Nakaloadout ka pa.
Ang tindi mo naman, di ka na naawa dyan.
<laughs> Sinagasaan ko siya likod ko.
Nakaka-inspire ah.
Oy! Pare koy! Pare koy!
Ito yung
Aray. Hirap.
Ah, wala tayong malutan, leche.
Oy, mga tropa!
Racing muna tayo.
Down to the last five teams.
Racing muna, racing.
Ito, may dito. Ayan, may papatayin ako dyan ha. Lutan nyo. Ayan, yan sa puno. Ayan, no. Lutan nyo na. Ay, mga tropa!
Nice one!
Meron pa sa taas ng bundok ha.
Oh, yes,
Mga tropa! Ay, mga tropa!
Tulungan natin betlog, tulungan natin betlog, boy.
Sa may football dalawa.
Air.
Ay! <laughs> Ang lakas man trip. Ay, sasabog ako!
Chip terminal is almost ready.
Grabe naman yun.
Airdrop has been delivered.
Ay, saan ako punta? Ay, grabe ka naman, tropa!
Boss!
Yes!
Ay, tropa!
Ano nga yun, bossing, shout
Boss, nice
Ikaw pala yan, tropa!
out! Boss, shout out, boss!
Uy!
Teammate has been killed.
Uy!
Ay, boss!
Kupal.
Boss!
Uy!
Shout out, boss!
Boss.
Ba't yun ako pinatay mga kupal?
<laughs> Sabi ko na ikaw yan, boss eh.
<laughs> Grabe naman kayo!
Narinig ko yung boses mo, boss eh.
<laughs> Hindi, kolorum lang ako. May underscore ako.